Send ka sa kay Tiffany. <laughs> Bye, Kat. Enjoy. Love you. Ingat.
Bye.
Bye-bye. Ingat.
Kathryn Bernardo mag-isang nagbiyahe papuntang Melbourne, California para doon i-celebrate ang Valentine's Day. Sa pagkikita nilang muli sa kanyang matalik na kaibigan na si Aris, makikita ang pananabik nila sa isa't isa. Napatalon ang dalawa nang magkita sa airport para sunduin si Kathryn. Ang nakakatuwa pa ay kanya-kanya silang video sa isa't isa. Naging masaya si Kathryn sa kanyang pagpunta sa California at nakakasama niya ang iba pa niyang mga kaibigan. At nagkaroon sila ng salo-salo sa araw ng Valentine's Day.
Hi guys!
At nagkaroon naman ng friendship toast ang dalawang magkaibigan na sina Kathryn at Aris.
Wait for everyone. Okay, sige, sige. Sige.
Hindi pinalagpas ni na Kathryn Bernardo at mga kaibigan niya ang pagkakataon na mapanood ang concert live ni Taylor Swift. Makikita ang naglalakad sila papuntang entrance. Makikita ang saya ni Kathryn nang nakapasok na sila mismo sa loob pagkatapos mag-top up ng kanilang QR code para sa kanilang ticket.
Sparkly girls.
Sumabay at napakanta si Kathryn sa tugtog habang nakaupo na sila. Makikita ang kasiyahan nilang dalawa. At may isang foreigner naman na tuwang-tuwa kay Kathryn Bernardo at gusto nitong sulatan ni Kathryn ang likod ng t-shirt niya.
I was enchanted to meet you. Okay. Wait, take a video.
Tuwang-tuwa naman si Kathryn nang binigyan siya ng mga bracelet ng kanyang mga Filipino fans sa California na nakipanood din ng Taylor Swift concert.
Ayan, ang dami na.
Konti lang yan. Puro bigay lahat yung iba. Wow. Okay.
Walang tigil ang pasasalamat ni Kathryn sa mga fans na nagbigay sa kanya ng bracelet. At pati ang isang foreigner na babae ay nagsuot din at nagustuhan ito.
Thank you! Thank you guys! Oh my gosh! Thank you! Okay. Swifties reuniting!
Samantala sa kanyang pagbabalik Pinas, sumabak naman agad si Kathryn sa trabaho. Ito ang behind the scene photoshoot ng kanyang Great Taste Coffee endorsement. Makikitang nakasuot ng all-white pants at sleeveless si Kathryn Bernardo habang nakatayo at hinintay na maayos ang set. At habang nakatayo siya, nilapitan siya ng isang staff at inayos ang kanyang pants. At tinahi ng konti dahil medyo maluwang ito sa kanya. Makikita ang mahabang pasensya ni Kathryn at mabait ito. Kahit medyo matagal na siya nakatayo at di pa rin nag-uumpisa ang shoot ay kalmado lang ito.
Why this to? Lalapit ka. Lalapit ka. Eric, pakita ko sa'yo.
At nang mag-umpisa na nga ang photoshoot nila, todo bigay at ginagalingan naman ni Kathryn ang bawat post niya.